Sabado de Gloria. Ang mga pinsan ko po ay nagyaya na pumunta sa mga lugar na tulad po nito, sa Simbahang Bato, sa Laurel, Batangas, para po mag-alay ng isang panalangin para sa pamilya natin. At syempre ako, bumili po ako ng kandila para din po sa isang kahilingan.
Family candle. Tirik tayo mamaya doon. For the good health. Yun lang.
Ang rides po na ito ay tinatawag po naming Rides with a Purpose. Hindi lang po basta rides na maging masaya kami. Ito po ay talagang sakripisyo po para po sa sarili namin. Pinuntahan po namin ang simbahang bato na ito para po sa mataimtim na pagdarasal at sa aming mga kahilingan, hindi lang po para sa aming mga sarili, pati po sa aming mga buong pamilya. At ito po, nadatnan po namin ang simbahang bato dito sa Laurel, Batangas. Ito po ay malayo na. At pagkadating po namin dito, dahil nga po ito ay dinaanan po ng malakas at matinding bagyo noong nakaraang mga buwan. At dito po nakikita po natin na may mga punong nabuwal. Malayo po sa noong unang punta ko rito. Malilim, malamig, at talagang makikita mo yung mga lumilipad-lipad dito. Ngayon kaunti na lang siya. Dahil ngayon wala na po siyang mga puno, wala na po yung nakabitin ng mga halaman o puno dyan sa bato na yan. Pero goods pa rin naman. Yan nga po ang inyong kaarat. Emotional habang nagpe-pray. Siyempre, pag ako nagpe-pray, at talagang kinakausap ko po ang Holy Spirit po talaga. Pagkatapos namin dito ay sabi ng mga aking mga kasama ay pupunta raw po kami sa Taal. Doon po sa St. Martin de Tours sa Taal, Batangas. At yun na nga po, kami po ay palabas na. Siyempre, kukuha muna ako ng kaunting video sa mga pupunta po rito. May mga souvenir po. Sumasideline din naman.
Ang tinapay na ilan po sa inyo?
3.20.
Ilang piso lang po isa dito? Free tikim. Basta pagkatinik po ninyo, ay kainin niyo po. Ma'am, meron po kayo. Ilang piso lang.
Bibili ba ako?
Sa rides namin, ako po ang kanilang pinapauna dahil mas kabisado ko raw. At dito ko sila dinaan sa Laurel, Batangas, sa tulay na nasira noong bagyo. At dito po sa Barangay Boso-Boso, kung saan makikita at matatanaw mo ang Bulkang Taal. Dito nga po kami dumaan sa Agoncillo at sa Lemery. Dahil pasal na nga po ang lahat, kumain muna kami sa Hunasan Buto ng Lipa. At nandito na nga po kami sa Taal, Batangas, sa simbahan po ng Taal, kung saan ang inyong nababalitaan na isang motorista magjowa na pumasok po dito sa simbahan na ito. Napakagandang simbahan pero binabastos nila. Pero hindi po yun ang pinunta namin dito. Kami po ay nagpunta rito para po mag-offer din po ng aming panalangin. Ang bawat isa po namin ay may kanya-kanyang intensyon. Siyempre, ang inyong kaarat talagang pumunta pa po sa harapan po ng tabernakulo at makapag-alay po ng dasal. Sa mga kapwa ko motorista, kapwa ko Romano Katoliko, tayo po ay mag-alay ng panalangin para sa isa't isa. Peace be with you. Ingat po kayo lagi.